Ma, huwag kang mag-alala. Siguradong hahanapan kita ng mabuting manugang. President Jiang, sa katayuan ninyo, anong klaseng heredera ang hindi ninyo makukuha? Kailangan pa bang magpanggap na pulubi? Yung mga lumalapit dahil sa pagiging pinakamayaman ko, matatawag bang tunay na pag-ibig iyon? Sa hirap masusubok ang tunay na damdamin, naiintindihan mo. Hoy, Alice, Alice, tara na. Xiaoyi, sa class reunion, ikaw na lang ang hinihintay. Pasensya na, pasensya na. Papunta na ako sa bus stop. Ay, ito para sa iyo. Ang sukli, ipangkain mo na. Hindi na kailangan. Hoy, ang pitaka mo. Medyo interesante. Sekretarya, dalhin mo ang bago kong suite. Balikan mo ako para sunduin. Inom, inom, inom. Halika, pasensya na, nahuli ako. Masikip sa bus, siguradong traffic. Kung medyo matagumpay lang sana, sino ba naman ang walang sariling sasakyan? Ha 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 ha. Ano ba? Siya raw ay naglo-low carbon transport. Hindi tulad natin, itong Mercedes, Bentley. Alin man ang gamitin, hindi makakalikasan. Di ba, Eunice Campus Bell? Ha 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 ha. Ayan na. Sige na, kumain na tayo. Wow, si Ate Ya, naka-L V. Talagang si Ate Ya. Ay nga pala, Xiaoyi. Unang beses mong kumain sa ganito kamahal na restaurant, hindi ka siguro sanay. Kailangan mo bang i-order kita ng pancake at youtiao o kung ano? Ha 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 ha. Ayos lang. Gaano naman kapangit ang lasa niyan? Reunion naman ito, kahit anong kainin, pareho lang. Ikaw. Hoy. Ay nga pala, Xiaoya. Narinig ko, ang fiancé mo raw ay executive sa Jiang Group. Sa hinaharap, kailangan naming umasa sa iyo, ha? Tama, tama, aasa na kami kay Ate Ya mula ngayon. Siyempre. Narinig ko, Xiaoyi, single ka pa rin daw, tama ba? May security guard sa baba ng community namin. Taga rito lang, singkwenta anyos. Gawin mong asawa, ano sa tingin mo? Maituturing pa ring swerte mo iyon. Ha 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 ha. Ikaw, hoy, magkaklase tayo. Si Ate Ya nga, nagmamalasakit sa iyo. Bakit hindi ka mag-toast ng alak? Masyado kang walang pakiramdam. Ha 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 ha. Dali, uminom ka na. Pinagbibigyan ka na ni Ate Ya, hindi ka pa inom. Ha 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 ha. Oy! Dahil napakamaunawain mo, ikaw na lang ang magpakasal sa kanya. Ikaw. Nga. Kung may magpapakasal, ikaw na lang. Hindi ba yan yung pulubi kanina sa daan? Paano? May boyfriend na siya. Impossible. Tama. Paano nangyari? Yung tulad niya. Isang babaeng ganyan?
Yitset, ang sarap naman nito. Parang hindi pa ako nakakain ng ganito sa buong buhay ko. May tag pa. May presyo pa sa damit niya. Ha ha ha. Akala ko naman kung sinong hebat. Yun pala, nagpapanggap lang para magyabang. Kahit roasted chicken hindi pa nakakain. Gaano ba siya kahirap? Sa tambakan siguro ng pulubi yan pinulot, hahaha. Paano mo nalaman? Ha? Talaga? Si Yaoyi, hindi ko talaga inakala na ganyan ka ka-superficial. Naghanap ng pulubi para magpanggap na boyfriend. Hoy, anong alam nyo? Sawa na ako sa sea cucumber at shark fin soup. Ang sarap pala talaga ng junk food. Hoy, ikaw na hamak na pulubi. Narumihan mo ang bag ko. Mababayaran mo ba? Isang peking agreed lang yan, anong dapat bayaran? Ikaw ang peke. Ha? Global Limited Edition na custom-made ito. Kung totoo ito, ano naman itong akin? President Jiang, narito na po ang bag ninyo. Ikaw si Jiang Tian ng Jiang Group. Ito. Regalo ko para sa iyo. Ito.